Ang Badiwan Tunnel ay isang mahalagang bahagi ng highway na tumutulong sa pag-iwas sa mga landslide at pagbaha. Ang Marcos Highway ay opisyal na kilala bilang Lansangang Bayan, Aspiras Palispis Highway, isang pangunahing daan sa Pilipinas na nag-uugnay sa lungsod ng Baguio, sa lalawigan ng Benguet at sa probinsya ng La Union.
Magandang tanghali, trippers. Nandito tayo sa Marcos Highway, dito sa may dulo ng tunnel. So katatapos lang natin kumain dito at ang tagal na natin kumakain dito, trippers. Ngayon ko lang nalaman na pwede pala mag picture-picture doon sa taas ng tunnel na yan. <laughs> So pupuntahan natin yon, trippers. At ito nga pala yung paborito kong bundok dito, no? Kasi napakataas niya at napakaganda. Ayan o, trippers. Ayan. So sa ngayon, kita pa natin siya dahil wala pa masyadong hamog. So tara, akyatin na natin yon. Yeah. Kung alam ko lang noon, trippers, na pwede dito mag picture-picture. Bah, matagal na tayo mag picture dyan. <laughs> Let's go. Papakita ko sa inyo yung taas ng tunnel dito sa Marcos Highway. Alright. <laughs> Grabe, grabe. <laughs> Hindi ako makahawak ng camera habang nagda-drive, trippers, kasi declutch yung yung motor. <laughs> Ang ganda nung oh. Ang ganda, trippers, oh. Ang daming tanim pala rito sa taas. Ayan oh. Ito yung entrance ng tunnel. Alright. Wow, ang daming tanim, trippers, oh, nakakamangha. Ayan oh, puro to, broccoli. Ayan oh. Hanggang dun. Siyempre, akyatin pa natin yun eh. Kaya stay tuned, trippers. <laughs> Hindi ko mahawakan to. Yan, ganyan na lang. <laughs> Grabe. Sorry. Alalalalalalala. Alalala. <laughs> Hala, sana hindi malaglag yung camera. <laughs> Ay, dami talaga oh. Ay, ang ganda rito sa taas. Wow. <laughs> Ang ganda dito, trippers. Oh, may parang highway din pala to. Hala, grabe. Tignan nyo oh. Tignan nyo, trippers oh. Oh. Parang highway na rin ano. <laughs> Alright. Ayun oh. Doon sa dulo, punta tayo doon sa dulo. Wow. Napakaganda, napakaangas. Ayun yung tulay oh. Alright. Humakit na naman yung ano, trippers oh, yung mga ulap dun. So, galing yan dun oh, sa dulo. Alright. Oh, ganda talaga. Lalo na kung may ano to. Ito yung waterfalls, trippers eh, dito. So hindi na tagulan ngayon kaya wala nang tubig yan. So sa susunod, puntahan natin to na may tubig, trippers. Kung alam ko lang noon na pwede tong puntahan o pasyalan, napasyalan natin to nung may tubig pa. So ayun oh. So sila pala yung may-ari dito, trippers. Ayan oh. Lawak ng pananim nila no. Grabe. Ano yung puro pechay yung kuya hanggang doon? Sa dulo? Wow. Pechay Baguio pala. Pechay Baguio. Ganda oh.
Diyan, yung strawberry. Yung nandun.
Saan?
Diyan, yung nakatanim doon.
Ah, dito? Puntahan ko.
Sa kabila.
Saan? Doon sa... Ah, doon pa. Sige, puntahan ko lang kuya. Saglit lang. Wow. Ay, eto. Ito. Ah. Ito pala, trippers. Oh, may strawberry din na tanim dito. Ayan oh. Ay. Wala pang bunga. Ay, yun. Ayan oh. So, ito mga to, strawberry yan, trippers. Ayun oh, para may bunga na ron. May nakita akong red. Ayun, ang kulit. Ang cute. Ayun oh, <laughs> lit. So, ayan, trippers. Meron na isa. <laughs> Ayun, meron pa pala dun. Ayun oh. Yan. So, meron na. Marami na palang bunga. Meron pa dun oh, yun oh. Wow. Siguro, yung ano nito, yung variant nito, trippers, yung katulad doon sa Mount Olis. Doon sa Atok Benguet. Kasi kamukha niya eh. <laughs> Hindi yung ano, yung sa Baguio. Di ganon. Ang gaganda ng pananim talaga oh. Napakasariwa nito, trippers. May mga bunga na, kuya.
Pero, pinipitas na yan eh.
Oh. <laughs> Ah, ba't
Yung mga pinipitas yung nasa restaurant, yung nagtatrabaho doon.
ah,
Pinapapitas ko?
pinapapitas mo rin?
Oo, konti lang naman.
Ah,
Hindi naman pwedeng ibenta yun yung konti.
okay.
Kung dumami ang bunga, maibenta.
Nakaka-relax dito, trippers. <laughs> Tapos makikita mo pa yung mga ulap na ano, nag-aakyatan sa bundok. Ayun oh. Alright. <laughs> Grabe. Relaxing, trippers. Oh, tignan nyo, tapos yung view. Alright, di ba? Pakaganda.
Dati may 10 pang pumunta dito.
10 tao?
Oo.
Ay, oh, sabay-sabay?
Mga vlogger yung mga yun.
Ah, mga vlogger.
Nakamotor sila lahat.
Ah, punta ko muna do, kuya. Okay lang.
Ah, sige, sige, sige.
Punta ko. Tara. Yan, trippers, punta natin yung ano, yung pananim nila dun sa dulo na yun, oh. <laughs> Alright. Puro pechay Baguio daw yan, trippers. So, enjoy natin tong lugar dito. <laughs> Napakaastig. Kahit na nasa gilid lang, no, trippers, may pananim pala. Na-expect ko nga dati na ano kaya yung nasa taas nitong tunnel na to. Ito pala yun. <laughs> Grabe. Ito yung daanan ng tubig, trippers, ng waterfall dito sa tunnel ng Marcos Highway. Ito. Wow, ang lalim niyan, trippers. So, mula doon sa taas, yung tubig, di ba? So, bababa yan dito. Ayan, dun, hanggang dun sa baba. <laughs> Grabe, taas niya, no? Diyos ko. Para ayaw ko sumilip, kayo na lang. Ayan, oh. <sighs> Alright, para akong ano, para akong nalulula na nahihilo. <laughs> Taas niyan, trippers, oh. Walang biro. Kaya ayaw ko magtulay-tulay ngayon. Hindi biro, ayan, oh. Hala, jackass. Hala, hala. Naku, laki ng babagsakan mong bato pala. Yun yung malaking bato na yun. <laughs> Ayaw ko na dyan. Wow, may mga lettuce. Ayan oh, lettuce to, trippers, oh. Oh. Diba? Oh. Lettuce pala ito, oh. Napakarami nila hanggang dun. Lettuce pala. Oh, diba? Grabe. May dala pa naman ako mayonnaise dito. <laughs> Iba na naman naiisip ko. <laughs> Alright. Napakaganda. Ang ganda ng taniman nila rito, trippers. Wow. O, diba? Wow, <laughs> first time ko. First time ko pumunta dito, umakyat dito sa may ibabaw ng tunnel ng Marcos Highway papunta ng Baguio. <laughs> First time ko to, trippers. Napakaganda pala rito.
Akala ko noon wala lang. So meron pala. May ganito pala. At maakyat ko rin pala tong ano, tunnel ng Marcos Highway. Ha, napakaganda. So, puro lettuce hanggang dun sa trippers sa dulo. Ha, hiningal ako. Ito yung view natin dito sa dulo. O, di ba? Napakaganda pa rin, trippers. Grabe. Wow. At least napasyalan natin tong ano, tunnel dito sa Marcos Highway. Ito yung kabila, oh. Ito yung puro sunflower. Yan. Diba? Wow. So baba na tayo, trippers. <laughs> Alright. <laughs> Alright. Sarap tumakbo. Ang lamig kasi. <laughs> Woohoo!
Ang Marcos Highway ay nagsisimula sa MacArthur Highway sa bayan ng Agoo, La Union at nagtatapos sa Governor Pack Road sa lungsod ng Baguio. Humigit kumulang 47.2 ang kilometro, 29.3 milya ang kabuuang haba nito.